So, eto na yung finished product natin. Hipuin natin ha. Mainit ba? Hindi naman. Ano ha, pino lang siya yung ano dito. Pino lang yung pinaka-groove niya. Ah, Bandoy, bakit pino yung pagkakagawa mo lang dito?
Yan yung ano eh, yan yung nasubukan natin na maganda. Talagang hindi siya malakas sa lining, tsaka kapit na kapit yan. Subok na yan. Kahit pang araw-araw yan, maganda yan. Hindi yan malakas sa lining.
Yung ganyang
Oo, hindi katulad ng malalaki yung pagitan niya.
manipis lang. Ah, okay. So, yun pala yun. So, maraming nagpapagawa sa'yo, puro ganito lang yung pinaka-setting niya.
Hindi,
Kay Bandoy Machine Shop, mga kaibigan, mga tropa. Eto, meron siyang bell. May magpapa-regroup o pag-groove ng bell. Eto, yung kanyang Honda Click na 150. So, okay. So, yun. Halos patapos na magagawa niya. Ayun yung bell. Tingnan natin, ha. Sa iba, hindi nyo nakikita yan na pinapakita paano ginagawa. Dito, open si Bandoy para makita nyo. Ayan, oh. Ayun. Ayun. So, susum natin. Ayan, mga kaibigan. So, yung Honda Click na 150, ipapa bell, groove. Pinapa-groove niya yung kanyang bell. Ipapa-groove. Ayan. Siyempre, may setting yan kung anong ano ng... Tsaka alam nyo ba na to si Bandoy, kilala talaga to sa pag-groove ng mga bell eh. Ayan. Kung kayo yung mga customer ni Bandoy before pa, alam nyo kung paano gumawa ng groove to. Ayan. Ayan, no?
Talagang yung bell na may tira.
Oh, ayan yung bell. Ayan, tingnan natin mabuti. Silipin natin. Ayan. Yung groove ng bell. Okay? So, eto na yung finished product natin. Hipuin natin, ha. Mainit ba? Hindi naman. Ano ha, pino lang siya yung ano dito. Pino lang yung pinaka-groove niya. Ah, Bandoy, bakit pino yung pagkakagawa mo lang dito?
yan yung ano eh, yan yung nasubukan natin na maganda. Talagang hindi siya malakas sa lining, tsaka kapit na kapit yan. Subok na yan. Kahit pang araw-araw yan, maganda yan. Hindi yan malakas sa lining.
Yung ganyang
Oo, hindi katulad ng malalaki yung pagitan niya.
manipis lang. Ah, okay. So, yun pala yun. So, maraming nagpapagawa sa'yo, puro ganito lang yung pinaka-setting niya.
Hindi, yan talaga yung ino-offer natin kasi subok na yan eh. Baga sa motor ko subok na, kaya yun yung inaano natin.
Red light.
Mas ino-offer.
Okay. Magkano ulit yung presyo nito pag nagpa-group?
300 lang yan, 300.
300 pesos.
Add na lang, kung sa amin baklas kabit, nagpapad lang kami ng 100.
Oh, yung pinaka-labor na lang, no? Ayun, 300 pesos plus labor. Okay na. Naka-group na yung bell mo. Ayun, oh, ganyan ang kaganda, oh. Iyan, oh.
Pinong-pino.
Pinong-pino. Hindi pa mano to, hindi pa maano sa ano to.
Oh, hindi yan matalas, oh.
Oo. Yan.
Hindi yan malakas sa lining. Subok na yan.
Okay, so kakabit na yun sa motor na Honda Click, ha? Ano, nakakabit na yung ano, ha? Nakakabit na yung bagong groove ng bell ng Honda Click na 150i. Okay, mga kaibigan. So, 300 pesos pa Pagpapag-groove kayo dito plus labor na lang, yun, 100 pesos. Ayun, depende na sa'yo. Bahala na kayo paano titip nyo yung sa labor natin. Okay. Yan, mga kaibigan natin, mga tropa natin. Sa mga gusto magpa-groove or magpa-fabricate, magpa-mags alignment, mag-chassis alignment, punta kayo dito kay Bandoy. Ito, oh. Bandoy Machine Shop, located to sa Southville 1, Marinig, Cabuyao, Laguna. Ayun yung pinakakanto ng Southville. Sa mga nagtatanong, ayun po. Tapos ito yung Chooks to Go, tapatan Chooks to Go. Ay yung mismong loob ng Southville. Okay? Barangay Marinig to ha, Cabuyao, Laguna, Southville 1. Open to ng Wednesday to Monday. Sarado siya ng Tuesday kasi ang Tuesday ay rest day. Ayan, yung rest day yun nila kapag Tuesday. Kaya ito mga kaibigan, isang customer natin dito ang nagpa-regroove ng kanyang bell. Ang Honda Click na 150. Okay? Yun lang. Maraming salamat. Bye-bye. Thank you.